Makapangyarihang Diyos, gising ako ngayong araw na may pusong puno ng pag-asa, sapagkat alam ko na ang iyong pag-ibig ay hindi nagkukulang. Hindi mahalaga kung ano ang aking kinakaharap ngayon. Hindi mahalaga kung ilang beses akong natisod o ilang luha ang bumasa sa aking unan sa buong gabi. Alam ko na ang iyong awa ay bago tuwing umaga. Panginoon, kailangan kong ang iyong pag-ibig ang gumabay sa akin ngayong araw, sapagkat mag-isa ay hindi ko makikita ang landas. May mga problema sa aking buhay na tila mas malaki kaysa sa akin. Mga sitwasyon na nag-aagaw ng aking tulog. Mga desisyon na nagpapatigil sa akin dahil sa takot. Ngunit pinipili kong maniwala na ang iyong pag-ibig ay mas malaki kaysa lahat ng ito. Pinipili kong magtiwala na mayroon ka ng mga solusyon na kailangan ko, kahit na ang aking isipan ay hindi pa nakikita ang mga ito, Panginoon. Ah, inamin ko na may mga sandali na pakiramdam ko ay naliligaw ako, parang naglalayag sa mabagyo na karagatan na hindi alam kung saan patungo. Ang mga alon ng pag-aalala ay humahampas ng malakas sa akin. Ang hangin ng kawalan ng katiyakan ay humihihip ng malakas sa aking paligid. At minsan, nararamdaman ko na lulubog ako. Ngunit pagkatapos ay naaalala ko ang iyong pangako. Wala akong dapat ikatakot sapagkat mahal mo ako. At ang pag-ibig na ito ay hindi tulad ng pag-ibig ng tao na nagkukulang, na sumusuko, na napapagod. Ang iyong sakping sign walang hanggan, hindi maalog, patuloy. Kahit na ako ay mayanig, kapag ang aking lakas ay nauubos at ang aking mga tuhod ay nanginginig, ang iyong pag-ibig ay nananatiling matatag na parang bato na aking tuntungan. Ikaw ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. At ito ay nagbibigay sa akin ng kapayapaan na lampas sa lahat ng pag-unawa, Panginoon. Kailangan ko na buksan mo ang aking mga mata ngayong umaga upang makita ang mga solusyon na inihanda mo na. Kadalasan ay nakatuon ako sa laki ng aking mga problema, kaya hindi ko nakikita ang mga pintuan na binubuksan mo sa tabi ko. Nakatingin ako sa galit na dagat at nakakalimutan kong tumingin sa iyo na lumalakad sa ibabaw ng tubig at inaabot sa akin ang kamay. Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng pagkakataon na nagduda ako sa iyong pag-ibig, sa lahat ng pagkakataon na akala ko ay iniwan mo ako kahit na sa katotohanan ay nandoon ka pa rin, mas malapit pa kaysa dati. Ngayong araw ay ipinapahayag ko na nagtitiwala ako sa iyo, kahit na hindi ko nauunawaan ang lahat ng iyong mga landas, kahit na ang landas ay tila mahirap at masyadong mahaba para sa aking lakas, Panginoong Hesus, alam mo ang bawat detalye ng aking buhay ngayon. Alam mo ang mga bayarin na nag-aalala sa akin, ang mga relasyon na sira, ang mga pintuan na nagsara, at ang mga pangarap na tila namatay na. Alam mo ang mga sakit na itinatago ko sa iba, ang mga labanan na kinakaharap ko sa katahimikan.
ang mga takot na bumabagabag sa akin sa madaling araw. Ngunit naniniwala ako na kayang baguhin ng iyong pag-ibig ang bawat isa sa mga sitwasyong ito. Naniniwala ako na ang iyong biyaya ay bumubuhos sa akin kahit hindi ko karapat-dapat, sapagkat ito ang iyong katangian, ito ang iyong kalikasan. Hindi mo na ako mahal dahil sa ginagawa ko o hindi ginagawa. Mahal mo ako sapagkat pinili mong mahalin ako mula pa bago ang pagkakatatag ng mundo. Makapangyarihang Diyos, inihahatid ko sa iyong mga kamay ang bawat problema na pumipighati sa akin ngayon. Inihahatid ko ang sitwasyong pinansyal na tila walang labasan, nagtitiwala na gagawin mong ang lahat ay magtutulungan para sa aking kabutihan. Inihahatid ko ang relasyong nasugatan, naniniwala na ang iyong pag-ibig ay maaaring isauli ang sira. Inihahatid ko ang desisyon na kailangan kong gawin, humihingi na ang iyong karunungan ay gabay ko sa tamang landas. Inihahatid ko ang aking kalusugan, aking trabaho, aking pamilya, na alam na sa iyong mga kamay ay ligtas ang lahat. Panginoon, turuan mo akong magtiwala hindi sa aking sariling mga solusyon, kundi sa iyo. Tulungan mo akong maunawaan na ang iyong mga kaisipan ay mas mataas kaysa aking mga kaisipan, at ang iyong mga landas ay mas mataas kaysa aking mga landas. Panginoon, maraming beses na sinubukan kong ayusin ang lahat mag-isa. Nagtitiwala sa aking sariling lakas, sa aking sariling talino, sa aking sariling mga mapagkukunan. At ilang beses akong nabigo, ilang beses akong napagod, ilang beses na kailangan kong tanggapin na hindi ko kaya mag-isa. Ngunit eksaktong sa lugar ng pagsuko na ito ay nagpapakita ang iyong kapangyarihan. Kapag kinikilala ko ang aking kahinaan, doon nagiging perpekto ang iyong lakas sa akin. Kaya ngayong araw ay ipinapahayag ko, mahina ako, ngunit malakas ka. Limitado ako, ngunit walang hangganan ka. Wala akong lahat ng sagot, ngunit ikaw ay ang sagot. At ito ay sapat na para sa akin. Ama, alam ko na ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. At ito ay bagong umaga na bagong araw na puno ng mga bagong awa. Marahil umiyak ako kahapon, marahil ang gabi ay mahaba at mahirap, ngunit ngayon ay bagong simula. Ginagawa mo ang lahat ng bagay na bago sa aking buhay. Ang nga tila imposible kahapon ay maaaring maging posible ngayon, sapagkat sa iyo ay lahat ng bagay ay posible. Ang tila walang labasan ay maaaring maging pintuan ng pagkakataon, sapagkat ikaw ay dalubhasa sa pagbubukas ng mga landas kung saan walang landas. Ang tila kamatayan ay maaaring bumuhay, sapagkat ikaw ay ang Diyos ng muling pagkabuhay. Panginoong Hesus, kahit na ang landas ay mahirap, kahit na hindi ko kailanman naisip na makararating ako, alam ko na ang iyong pag-ibig ay hindi nagkukulang. Ilang beses kong inakala na hindi ako makakaabot hanggang dito, Ilang beses kong naisip na sumuko, ilang beses na halos manalo ang pagkapagod, ngunit ang iyong pag-ibig ay sumustento sa akin. Ang iyong presensya ay umalalay sa akin. Ang iyong biyaya ay nagpalakas sa akin. At kung dinala mo ako hanggang dito, alam ko na hindi mo ako pababayaan ngayon. Tapat ka upang tapusin ang mabuting gawain na sinimulan mo sa akin. Hindi ka sumusuko sa akin, kahit na gusto kong sumuko sa aking sarili. Ama, kailangan ko ang iyong presensya ngayon higit pa kaysa anumang solusyon. Sapagkat ang iyong presensya ay ang pinakadakilang solusyon. Kapag kasama kita, kayang kong harapin ang anumang bagyo. Kapag nasa tabi ko ka, kayang kong tumawid sa anumang lambak. Kapag alam kong hindi ako nag-iisa, ang mga problema ay hindi ganon kalaki. Kaya halika, Banal na Espiritu, punuin mo ako ng iyong presensya ngayong umaga. Nawa ay maramdaman ko ang iyong pag-ibig na bumabalot sa akin na parang mainit na yakap. Nawa ay marinig ko ang iyong tinig na bumubulongong kapayapaan sa aking nabahalang puso. Nawa ay maranasan ko ang iyong haplos na nagdadala ng kagalingan sa aking pinakamalalim na mga sugat. Panginoon, ipinapahayag ko na ginagawa mo na ang lahat ay magtutulungan para sa aking kabutihan. Kahit na ang binalak ng kaaway para sa masama, binabago mo ito sa mabuti. Kahit na ang pinakamahihirap na mga pangyayari, ginagamit mo upang hubugin ako at baguhin ako sa larawan ni Kristo. Kahit na ang mga pagkakamali at pagkakasala ng nakaraan, kayang mong tubusin at gamitin para sa iyong kaluwalhatian. Walang nawawala sa iyong mga kamay, Panginoon. Bawat luhang ibinuhos ko ay magiging patotoo. Bawat sakit na tiniis ko ay magiging lakas upang tumulong sa iba. Bawat labanan na hinarap ko ay magiging tagumpay na nagpapakita ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Ama, gabayan mo ako ngayon sa tamang mga solusyon. Hindi ang mga solusyon na sa palagay ko ay kailangan ko, kundi ang mga solusyon na alam mong mas mabuti para sa akin. Minsan humihiling ako ng isang bagay, ngunit may mas magandang nakaimbak ka para sa akin. Minsan gusto ko ng isang landas, ngunit alam mo na may mas magandang landas. Kaya turuan mo akong magtiwala sa iyong perpektong panahon, sa iyong walang hanggang karunungan, sa iyong pag-ibig na hindi nabibigo. Turuan mo akong magpahinga sa katiyakan na mayroon ka ng kontrol sa lahat ng bagay at walang tumatakas sa iyong soberanya. Panginoong Hesus, kung ang hangin ay malakas at malalim ang dagat, alam ko na ang iyong presensya ay dumating upang alalayan ako. Hindi ako kailangang matakot sa mga bagyo ng buhay, sapagkat ikaw ay ang Panginoon ng mga bagyo. Hindi ako kailangang matakot sa malalim na tubig, sapagkat lumalakad ka sa ibabaw nito.
At hahawakan mo ako kung magsisimula akong lumubog. Ang aking kaligtasan ay hindi nasa kawalan ng mga problema, kundi sa iyong patuloy na presensya sa gitna ng mga problema. Ang aking kapayapaan ay hindi nanggagaling sa pagkakaroon ng lahat ng sagot, kundi sa pagkilala sa iyang siya na sagot sa lahat ng tanong. Ama, alam ko na kahit na hindi ko karapat-dapat, ang iyong biyaya ay bumubuhos sa akin. Hindi dahil sa aking kabutihan, hindi dahil sa aking karapat-dapat, hindi dahil sa aking mga gawa. Ito ay simpleng dahil mabuti ka, dahil pag-ibig ka, dahil ito ang iyong kalikasan. Wala akong magagawa upang makamit ang iyong pag-ibig, sapagkat ito ay binigay na sa akin ng walang bayad sa krus. At ang pag-ibig na ito ay napakalaki, napakalalim, napakalawak at napakataas na hindi ko kailanman mauunawaan ito ng lubos. Ngunit maaari kong maranasan ito, maaari kong mabuhay dito, maaari kong magpahinga dito. Panginoon, ngayong umaga ay pinipili kong maniwala na ang iyong pag-ibig ay gagabay sa akin upang makahanap ng mga pinakamahusay na solusyon. Hindi ko alam kung paano, hindi ko alam kung kailan, hindi ko alam sa anong paraan, ngunit alam ko na tapat ka. Hindi ka kailanman nabigo noon at hindi ka magsisimulang mabigo ngayon. Ang iyong kasaysayan sa akin ay kasaysayan ng katapatan, ng pag-aalaga, ng pag-ibig na hindi napapagod. Kaya itinaas ko ang aking mga kamay sa pagsamba at ipinapahayag. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon. Nagpapahinga ako sa katiyakan na ang iyong pag-ibig ay hindi nagkukulang, hindi kailan may nabigo at hindi kailan may mabibigo, Ama. Nawa ang umaga na ito ay markahan ng iyong presensya at ng iyong direksyon sa aking buhay. Nawa ang bawat desisyon na gagawin ko ngayon ay gabayan ng iyong pag-ibig. Nawa ang bawat hakbang na gagawin ko ay inutos mo. Nawa ang bawat salitang lalabas sa aking bibig ay inspirasyon ng iyong espiritu. Nawa ako ay maging salamin ng iyong pag-ibig sa lahat ng dadaan sa aking landas ngayon. At sa pagtatapos ng araw na ito, nawa ay lumingon ako at makita ang iyong mga bakas ng daliri sa bawat detalye. Kinikikilala na kasama kita buong oras, gumagabay sa akin, pinoprotektahan ako, dinadala ako sa pinakamahusay na mga solusyon na ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa pangalan ni Jesus ay nananalangin ako. Amen. Mahal kong kapatid na lalaki, mahal kong kapatid na babae na nanonood ng video na ito ngayon, gusto kong sabihin sa iyo na ang panalangin ito ay hindi dumating sa iyo ng walang dahilan. Alam ng Diyos kung ano ang pinagdadaanan mo, kilala niya ang bawat problema na nag-aagaw ng iyong tulog, bawat sitwasyon na tila walang solusyon, bawat bigat na dinadala mo sa puso. At gusto niyang malaman mo ngayon na ang kanyang pag-ibig ay hindi nagkukulang. Hindi mahalaga kung ilang beses mo nang sinubukan at hindi nagtagumpay. Hindi mahalaga kung ilang pintuan na ang nagsara sa harap mo. Hindi mahalaga kung gaano kahirap ang iyong landas ngayon. Ang pag-ibig ng Diyos para sa iyo ay mas malaki kaysa lahat ng iyon. At mayroon siyang pinakamahusay na mga solusyon na nakahandang para sa iyong buhay. Kung ang panalanging ito ay humawak sa iyong puso, gusto kong hilingin sa iyo na pindutin mo ang like dito sa ibaba. Ang simpleng kilos na ito ay tumutulong sa amin na dalhin ang mensaheng ito ng pag-asa at pananampalataya sa mas maraming tao na kailangan ding marinig na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagkukulang. Ibahagi mo ang video na ito sa kaibigan mong nawala ng pag-asa, sa taong kabilang sa iyong pamilya na humaharap sa mahihirap na sandali, sa lahat ng mga taong kailangang ipaalala na ang Diyos ay may pinakamahusay na mga solusyon para sa kanilang mga problema. Iwan mo dito sa comments ang iyong pangalan upang maipanalangin namin kayo. Isulat mo ang iyong kahilingan sa panalangin, sabihin mo sa amin kung ano ang pinagdadaanan mo, sapagkat ito ay isang komunidad ng pananampalataya at gusto naming manalangin para sa iyo. At kung ang Diyos ay gumawa na ng kahanga-hangang bagay sa iyong buhay, kung mayroon kang patotoo kung paano hindi nagkulang ang kanyang pag-ibig sa iyo, ibahagi mo rin dito. Ang iyong mga patotoo ay nagpapalakas ng pananampalataya ng ibang kapatid at nagpapakita ng kaluwalhatian sa pangalan ng Panginoon. Manatili sa amin, mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell upang makatanggap ng mas maraming makapangyarihang panalangin tulad nito. Sama-sama, ipapahayag natin na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagkukulang at mayroon siyang pinakamahusay na mga solusyon para sa bawat isa sa atin. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng malaki.